seven at three seventeen pala ng hapon. Dito kami ngayon sa uh, Gumaca Bypass Road. Dito kami tinuro ng Waze eh. Ay oo nga, sa baba, nasa baba. Tara, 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 tara. Uy, grabe yan oh. Oh, grabe na, wala sila dominor oh. Bilis.
Grabe itong ano to ah, bypass road na to ah.
Kaya nga. Ah, sagka. Oh, sagka. Hindi sagka.
Oh, ah.
<laughs> Eh, no, sagka oh. <laughs> Hey. Saan ka? Wala. Yari. Dinig. Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Saan tayo? Sige, sige. Malapas ako.
Dito, dito.
Sige, babalik ako, babalik ako.
<laughs> Ba't ang layo?
Ah.
Oh, may ano, may riles ha, riles.
Ah, sige, sige.
Ah, ah. Ba't ang layo? Di ba, di, di naman tayo dumaan dito?
Diversion ito.
Ha?
Diversion.
Oo nga, no. Di ba itong Bitukang manok? Hindi, di ata, hindi ba to? Ay, hindi, Gumaca Bypass. Gumaca Bypass. Gumaca Bypass.
Ayos yan.
Tara, abutan na, abutan natin yung dalawa.
Sige.
Oh my God. Liko-liko to ah.
Sige, wala.
Ito pala, oh, ganda oh.
Ano, bumba kami tali.
Gumaca Diversion Road. Hindi tayo pinadaan kanina dito, di ba?
Wala.
Doon tayo sa dati. Ay sa normal. Putang ina, ubod siya to puta.
<laughs>
Ah, sagka. Baby, sagka. Nadaanan kaya natin dito manok? Dito ka manok?
Pa.
Nadaanan natin?
Hindi pa.
Ayun na sila Dominar oh. Hindi sila Dominar, habulin natin. Naka-open yung vlog ko eh. Ay, oo, dahan-dahan ha. Dahan-dahan sa ano. Uy, saan na? Bate!
Ito, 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 ito.
Bate pa?
Oh, sila ko, sila ko. Sila.
Unahan natin sila Dominar. Dito kami sa ano. Ano ba to? Gumaca Bypass Road. Gumaca. Hindi kami pinadaan dito kanina eh. Ay, <laughs> kanina nung ano, nung uh, thirteen. Ay, thirteen ba kami nun? Tama, thirteen. Nang kadisperas kami dumating nito. Oh, Gumaca. Oh, Gumaca ka. Ay, parang hindi ata tayo dadaan ng ano nito ah. Daanan ko na to, unahan ko na.
Go, go.
Woohoo! Oh, kurba, kurba, kurba. May, may kasalubong, may kasalubong.
Oh, kurba.
Ayun sila tumira. Ay, wala na. Hindi na natin naabutan ah.
Oh, kurba.
Dominar four hundred eh. Ah, kurba, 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 kurba. Salubong, salubong, salubong. Salubong ha.
Eh. Eh,
Oh, kurba, kurba, kurba.
eh.
Pababa, pababa. Pababa, pababa. No, galing eh no. Ba't ganun? Hindi natin pina-, hindi sa atin pinadaanan to. Tapos Manila daw. Saan 'yun? Diretso. Diretso. Diretso daw, diretso.
Sige. Gumaca, Pitogo.
Hi, te. <laughs>
Hi, bebe.
Diretso daw.
Sige. Hindi na expressway na.
Ha?
Hindi na expressway.
Dire eh.
Sige. Ay.
Yari kita sini pag ano.
Wala na, hindi na kita sila Dominar.
Hindi natin naabutan sila Dominar ha.
Oo, wala na.
Bilis eh. Binuksan ko pa naman yung ano ko para sa kanila. Hop, hop. Uy, grabe yan oh. Oh, grabe na wala sila Dominar oh. Bilis.
Grabe itong ano to ah, bypass road na to ah.
Kaya nga. Grabe naman yan oh. Wala sila Dominar oh. Ang bilis. <laughs> Oh, salubong, salubong. Putik ah, putik yan.
Okay, tikas. Okay, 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 okay.
Wala sila Dominar. Opa, opa, lupa, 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 lupa.
Lupa, lupa, lupa.
Nasa baba yung dinaanan natin kanina eh.
Baka hindi tayo pinadaan sa ano.
Ba't kaya di tayo pinadaan kanina dito, no?
Baka, baka hindi tayo pinadaan sa seaside. Baka matraffic doon.
Uy, chubby, chubby. Saan ka na?
Eh, oh, ito, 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 ito.
Chubby eh.
Umiwas tayo sa seaside.
O, tapos ito din yung labas nun. Dito oh. Oh, grabe, puno. <laughs> Batong dilig. Ah, sagka. Oh, sagka. Hindi sagka.
Oh, ah.
<laughs> Eh, no, sagka oh. <laughs> Ala, sagka. Kaya, kaya.
Ah, putik, kaya yan.
Kaya ba yan? Ah, <laughs> sagka, kaya. Sagka. Oo, sagka. May kasalubong, may kasalubong.
Yeah. Gapang si, ano,
Oo, sagka. Hindi sagka.
la.
Woohoo!
Walang ilaw eh. Saan ka na? Hey! Saan ka? Wala. Nangyari? Dinig! Dinig! Hindi na dinig!
Ha?
Hindi na dinig sa baba!
Oo.
<laughs>
Tabunan.
Nawala sa signal eh. Nasa baba ka eh.
Grabe ang akyatin dito ah.
<laughs> Inano tayo ng Waze ah. Iniscam ako ng Waze ah.
Pero in fairness, maganda naman dito dahil hindi walang ano, kalaban.
Kaya nga. Oh, ayun na, baba na ulit oh. Woohoo! Ayun na! Ayun yung seaside oh, gastig oh. Woo!
Iniwas tayo sa seaside.
Ay, ay, teka, teka, teka.
Ito pa.
Teka lang. Teka lang, ha, diyan ka lang. Titingnan ko lang. Ay, oo nga. Sa baba. Nasa baba. Tara, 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 tara.
Iniwas tayo sa seaside.
Oo, nasa baba nga. Woohoo! So, time check, time check. three thirty-seven. At three seventeen pala ng hapon. Dito kami ngayon sa uh, Gumaca Bypass Road. Dito kami tinuro ng Waze eh. So, current naming uh, kilometer ay three hundred sixty-two point eight kilometers. Uh, from uh, Barcelona, Sorsogon to current location. So, iba to, iba to sa dinaanan namin kanina. Ay, kanina ba to? Kanina nung kanina. Nung nakaraan nung papunta kami ng Bicol, iba. Doon kami dumaan sa may, uh, ano eh, tabing dagat eh. Gumaca tabing dagat ba yun? Ngayon dito sa bypass. Madaling araw kami dumaan doon. Hindi kami tinuro ng Waze dito. Uy, tao, counterflow ah, counterflow.
Oo, oh, oh, overshoot, overshoot. Yawa.
Counterflow. Oh, salubong, salubong ha.
Ah, sige, sige.
Oh, overshoot, over, daan. Safe. Dulas tayo dyan. Woohoo! Ayan, malapit na tayo sa ano. Malapit na tayo. May iba, ano, may e-bike. Ang lupit itong e-bike, oh. Yung sagkahan. Kaya kaya niya yun.
Ay, kaya siguro yan.
Oh. Slow, slow down, slow down. Okay, go, go, go. Clear, clear. Clear, clear. Clear. Ang bilis pala duminar, ah. Hindi natin naabutan, ah.
Ay, hindi na.
Pagkaang pagkaangkas pa yan ha. O, kurba, kurba, kurba.
Hindi, hindi, hindi akyatin. May sakyan sa likod.
Meron? Okay. Buti na, hindi tayo dito dumaan ng gabi. Hindi, yari. Ayun na, malapit na tayo sa ano. Ayun o. Kaliwa, kaliwa. Gumaca. Ayun, town proper, Manila. <laughs> Ito na ba yung paano? Atimonan.
Oh.
<laughs> Hi. <laughs> Dito kami.
Hi guys.
Hi guys.
See you again.
<laughs> Dito kami sa bypass. Ang labo mo, gumaca. <laughs> So magpapalit lang ako ng battery ha. Ay, dito kami kumain. Ay, hindi, dito rin eh. <laughs> Dito kami dumaan dati. Pero hindi kami sa bypass dinaan. Dito kami kumain, oh. Ano ba naman yan? Ganun din eh. Pinatak, pina, pinaakyat lang tayo.
<clears throat>
Siguro traffic. Ayun, dito ulit tayo sa ano.
Si side.
Oo. Ayun, oh, <laughs> dito.
Okay lang yun. At least naka-experience tayo doon.
Sabagay.
Maligaw ka man doon, at least alam mo na.
Hindi, parang ano siguro doon, traffic, no?
Hmm.
Ayos. So, teka, magpapalit ulit ako ng battery, ah. Ay, hindi, hindi. Patayin ko na lang pala. Gusto ko na lang buksan. three bars pa naman eh.